Si Pagong at si Matsing. Noong unang panahon, magkaibigan sina Pagong at Matsing. Isang araw, nakakita sila ng puno ng saging sa ilog. Nag-isip sila kung paano paghahatian ang puno. Sabi ni Matsing, "Akin na ang itaas na bahagi ng puno dahil mas marami itong dahon at bunga. Sa'yo na lang ang ibaba." Sumang-ayon si Pagong, kahit alam niyang medyo tuso ang plano ni Matsing. Masayang umuwi si Matsing dala ang itaas na bahagi, ngunit nalanta agad ito at hindi tumubo. Si Pagong naman, itinanim ang ibabang bahagi ng puno. Dahil may ugat ito, lumago at namunga ang puno ng saging. Pagbalik ni Matsing at nakita ang bunga, gusto niyang kunin ang saging ni Pagong. Sabi niya, "Ako na ang aakyat para kunin ang bunga." Umakyat sa taas ng puno si Matsing at kinain lahat ng saging, walang itinira kahit isa. Samantala sa ibaba ng puno nandoon si Pagong malungkot na pinagmamasdan ang mga balat ng saging. "Ang daya mo Matsing, niloko mo lang ako." Nag-isip ng paraan si Pagong upang makaganti kay Matsing na natulugan sa kabusugan sa itaas ng puno ng saging. Nakaisip ng paraan si Pagong at pagbalik niya, may dala na siyang mga tinik at ipinalibot niya ito sa buong puno ng saging upang sa pagbaba ng Matsing ay matinik siya ng madami. "Niloko mo ako Matsing, pasensya na at gagantihan lang kita para magtanda ka." Wika ni Pagong. Matapos makatulog ni Matsing ay bumaba na siya mula sa itaas ng puno ng saging at bigla na lang siyang natinik ng maraming tinik sa kanyang paa at kamay. Napaiyak siya sa sakit at inisip na puntahan si Pagong sa bahay niya upang kumprontahin. Naabutan ni Matsing si Pagong sa tabing ilog at dali-daling binuhat niya ito at aktong ihagis. "Ikaw Pagong, bakit mo nilagyan ng mga tinik ang ibaba ng puno ng saging? Natinik tuloy ako ng marami." Wika ni Matsing. "Tama lang sa'yo yan Pagong dahil niloko mo ko, akala ko hatian mo ako ng bunga ng saging ngunit inubos mo lahat ito." Wika ni Pagong. "Ah, ganun ba, sige ihawin na lang kita." Wika ni Matsing. "O sige, may bahay naman ako matibay, hindi ako tatablan ng apoy." Wika ni Pagong. "Oo nga ano, at tatadtarin na lang kita ng pinong-pino." Sabi ni Matsing. "Obog ka ba, matibay nga itong bahay ko, hindi ako tatablan ng matatalas na bagay." "Oo nga ano, HMMM," napaisip si Matsing. "Ha, alam ko na, ihahagis kita sa ilog para malunod, hahaha." Wika ni Matsing. "Huwag Matsing, maawa ka sa akin, hindi ako marunong lumangoy." "Ha ha ha ha, bahala ka, magsalbabida ka kung gusto mo." Wika ni Matsing at inihagis niya si Pagong sa ilog. Tuwang-tuwa si Matsing nang makitang nagtampisaw sa ilog si Pagong ngunit bigla itong napangiti at nagwika, "Sa ilog ang aking tahanan, Matsing, nakalimutan mo na ba?" Haha. Ngiting sabi ni Pagong. Tuso man ang Matsing na paglalalangan din. At mabilis na lumangoy palayo si Pagong at iniwan si Matsing na tulala sa tabing ilog. Wakas.
TVkido.